Palabasin mo ko dito!
Ay, hindi!
Ma'am Yoli!
Diyan ka lang! Diyan ka nang wala kang virus na napakasinungaling mo talaga!
Wala akong virus! Palabasin mo ko! Ma'am Yoli! Wala naman!
Hindi! Diyan ka!
Palabasin mo ako dito!
Sa lahat ng kakalabanin, ako pa? Oh, ngayon, manigas ka dyan!
Ma'am Yoli! Wala akong sakit! Palabasin mo ako! Huwag mo ako kinukulong! Ma'am Yoli! Huwag mo ako iwan! Ma'am Yoli! <laughs> Palabasin mo ako dito!
Okay na, Doc Luis.
Di ko man magawang maipagmalaki ang pinagmulan at aking narating. May isang biyayang nagmula sa bituin, di mapapantayan ng anumang hangarin. Lahat ng makakaya ay sa'yo.
Doc Maniego?
Ano yan, Doktora Salvador?
Doc, kasi isang gamot na lang po yung natitira eh. Pero dalawa pa po yung pasyente natin.
What?
Si Doc Analyn po at si Sir Noel. Doc, kanino po natin i-administer yung last na treatment? Kasi they both need it po, Doc.
Alam mo, Doktora Salvador, kung ako masusunod, kay Doc Analyn ko ibibigay yan. Mas marami siyang matutulungan. Pero ang pangit lang isipin dahil parang pinipili nating mamatay si Sir Noel.
Doc, ano pong gagawin natin?
We need to take this to the higher ups.
Anong wala ng gamot? Paano yung anak ko? She got infected here. She volunteered here. Pagkatapos ngayon, ayaw niyo bigyan ng gamot?
Doc Tanyag, pasensya na po kayo ha, kasi last na gamot na po talaga i-administer namin sa isang patient eh. Wala na po akong magagawa kasi mas nauna po yung pasyente ngayon kaysa sa anak niyo.
Hindi pwede. Hindi ako papayag.
Doc Tanyag, pero may next batch pa naman po ng gamot na parating.
Kailan pa? Higit isang linggo bago dumating yung gamot na yun. Pagkatapos ano, isang linggo pa ulit. Paano pag hindi umabot yung anak ko? Unahin niyo siya. Di ba ganun naman tayo mga doktor? Inuuna natin kung sino yung mas malubha.
Dok, naiintindihan ko po kayo. Kaya lang pasensya na po talaga, wala na po talaga akong magagawa eh.
Magkano ba kailangan niyo? Babayaran ko. May pera ako pambayad. Magkano ba? 3 milyon? 5 milyon? Babayaran ko. Buhayin niyo lang yung anak ko. Para sa anak ko. Sige na. Ano?
Dok, I'm sorry po. Pasensya na po talaga.